Bim Tulfo. Ano naman ang naging inspirational mo? Bakit mo ginaya si Bim Tulfo?
Yung boses medyo hawig siya at yung Bem, kasi Ben, so pinagdugtong ko lang, Bem Tulfo. Eh, nanonood naman ako ng mga palabas niya dati na Bitag. So medyo nakuha ko sa, I think 60% yata ng boses niya kaya ko.
Wow, may percent ka talaga ng ano?
Based on my study.
Okay. <laughs> Ayan, so based on my stat, tanungin naman kita. Siyempre, kailangan meron ka ring accent o meron ka ring portfolio ng iniidolo mo. Kasi kami nga Kalokalike Phase 4 ng It's Showtime, Elimination Finalist kami. So siyempre, kaya kami nakapasok sa ganong ano, dahil nga nakita nila kung ano yung kahawig, hindi lang sa muka, hindi lang sa galawan. Kumbaga, meron talagang nakikitaan na skill kung bakit siya ang iniidolo mo. Gusto ko lang ma-experience o ipakita natin sa ating mga audience sa manunood kung paano magsalita si April Boy.
Kumusta mga idol? Parang ganun eh.
Wow! Parang, oh, ano, sombrero?
Ayos ba tayo dyan?
<laughs> Oh, di ba? <laughs> Wala kang dalang sombrero, no?
Walang dala.
Yan. Sabi ko sa'yo, si April Boy, lagi may dalang sombrero yan.
Naalala ko yun sa mga mall, namimigay talaga siya.
Oo, hinahagis niya yan. Ultimo yung kakabili niya lang, hinahagis niya yan.
Oo, tama.
Dapat ganyan ka rin.
Pag-ipunan natin.
<laughs> Ayan. At syempre, di ba, nagaya mo, oo nga, kaboses nga niya si April Boy, no? Pero ito naman, dahil nga dual ka, pagdating sa SIM card, dual. <laughs> Ayan, so, syempre, ginagaya mo rin si Bim Tulfo. Gusto ko rin ipakita mo kung paano ba yung Bim Tulfo.
Okay. Magandang araw sa inyo lahat, yung likod si Bim Tulfo. Yeah, yung mga loko dyan sa Novaliches, talaga namang todo ang kanilang pagtrabaho ng wala man lang sa tamang oras at low minimum wage. Kaya naman ang Bitag agad pinuntahan ang isang establishmento kung saan nakita nga namin ang tunay na dahilan kung bakit nagrereklamo ang mga empleyado. Ngayon sa Bitag, ay agad nga namin sinurveillance at sabi nga ng mga empleyado, wala talagang proper way at higit sa lahat, minimum wage. Ano yung bitog? Bitag.
Wow! Yeah. Parang napapahanga si Boy Kulot sa'yo, ah. Boy Kulot, ikaw naman, si Raffy Tulfo naman. <laughs> Bim Talo. <laughs> Ayan. So, magaling, no? Nakukuha niya yung boses ni April Boy at nakukuha niya rin yung boses ni Bim Tulfo, no? Ang galing ng, palakpakan naman natin si Bim Bakaling. Ayan. And syempre, ito naman, kamusta naman? Totoo ba na talagang nag-audition ka sa Kalokalike nung last year?
May nag-invite sa akin na isang audience coordinator, hindi ko na babanggitin yung name. So sabi niya may Kalokalike audition. So pumunta ako doon. Pagdating ko sa audience entrance, sobrang haba ng pila. Actually, nakita ko pa nga si Suneo noon eh. Yung Suneo ba yun?
Si ano? Oh, si Suneo.
John Suneo.
Si ano, si Kalokalike ni Ed Kalawang.
Tapos si Suneo kasi, nakasabay ko yun sa Bubble Gang dati nung nagpa-audition si Diego ng bagong karakter, yung uso pa dati yung alien. So nakita ko siya doon.
Then siguro, mainipin kasi ako eh. Bali, nagutom lang talaga ako. Naghanap ako ng kantin. Then pagbalik ko doon, parang lahat nakapasok na. Then umuwi na lang ako, nagmang inasal na lang.
Wow, napauwi na lang si Bhem Tulfo. Ayan, so maliban naman sa konting katahimikan muna para sa'yo dahil kakausapin ko naman ang nag-iisang si Boy Kulot at mamaya isabay ko na kayong kakausapin about sa inyong trabaho, no? So ayan naman, kumusta ka naman, Boy Kulot?
Okay, masayang masaya. At nandito, na-invite mo ako sa iyong studio.
Wow, galing magsalita ni Boy Kulot. Ilongga ka ba, Boy Kulot?
Ilonggo, like kayo.
Ilonggo ka?
Ilonggo, gid.
Pauli ka nga to sa kanya, sa may kanto doon. Ah, di ba? <laughs> Ayan. So, syempre, dahil nga sa sobrang lamig dito, ay yung buhok niya po ay kumulubot na. <laughs> Ayan, so kumulot-kulot na. And ikaw naman, Boy Kulot, dahil isa kang vlogger. Tama ba? Parehas kayong vlogger at tandem kayo pagdating sa isang tinitinda niyo. Pero mamaya natin pag-usapan yan dahil ang pag-uusapan muna natin ay yung pagiging vlogger ninyo. And ikaw naman, Bim, nakausap na kita sa pagiging kalokalike. So, by the way, Boy Kulot, paano mo naman naumpisahan ang pagbablog?
Naumpisan ko po ang pagbablog nung nasa Japan pa ako. Eh, siyempre, napag-isip-isipan ko na nagtatrabaho ako. Eh, habang nagpapahinga, siyempre, pagsabayin ko yung trabaho ko tsaka yung ano ko, habang pagpapauwi, ayun po, nagbibidyo-video po ako sa mga establishmento, kung ano po yung makikita, ayun po, ini-edit ko po. Hanggang hindi ko po napagpatuloy, dito ko na po pinagpatuloy sa Pilipinas. Ayun po, at unti-unti pong nakikilala si Boy Kulot Vlog. Nung naging vlogger po ako ni Diwata, pumunta po ko kay Diwata. Ayun po, bali vlogger po ako ni Diwata noon, nung sikat pa siya. Ngayon, nung na ano na siya, nung bumagsak na siya, na unti-unti na siyang, siyempre, alam mo naman, may pagbabago yung tao. Siyempre, pa sa mga ugalian ng tao, eh, hindi nila nagugustuhan. Kaya, lumipat po ako kay Hiwaga. Ngayon, vlogger na po ako ni Hiwaga ngayon. Hiwaga Pares Overload. Diyan lang po sa Litex. Ayun po. At ngayon po, bakit kami nagsama ni Mr. April Boyrino Kalok-alike? Doon po kami nagkakilala sa kay Hiwaga Pares Overload. Ayun po, nag-try ko po mag-vlog-vlog doon at nandun din po siya. Hindi pa po kami magkakilala. Ay doon po kami nagkakilalang dalawa. Hanggat nagtuloy-tuloy na po yung pagsasamahan namin sa pagbablog. Ayun po, nagtatandem na po kami kung ano yung ginagawa namin na pagpapatawa. Yun po.
Wow. Alam mo si Boy Kulot, pag nagsasalita, hindi ko maintindihan kung isa ba siyang professor o isa ba siyang scientist. Pero yung kamay niya kasi lagi nakatayo. So pinag-iisipan ko kung isa ba siyang pastor. Alien?
Amen.
Alien! <laughs> Praise the wall.
Praise the Lord.
<laughs> Ah, di ba? O, kasi natatawa ako sa kanya, nagsasalita siya, laging may nakataas yung kamay at nakatingin siya sa salamin. Ayaw niyang tumingin sa harap ng camera. Yung totoo, side view ka ba? <laughs>
Actually, sa totoo dati, nagba-Bible study kami sa mga bahay-bahay doon sa Cavite.
Wow! Ah, totoo nga.
Yun po ay nagba-Bible study, nagpapaliwanag. Siyempre, kailangan entertainin mo ng mabuti yung ano, yung Prayer yun po.
Sige, sabihin mo. <laughs> Wow, okay.
Kaya mo yan.
So, kaya, ang galing niya, ano, kasi na, ibig sabihin, galing ka pala ng Japan, doon ka nagtrabaho. Anong trabaho mo sa Japan?
Ang trabaho ko po doon ay welder. Ano po? Ano po tawag nun? Yung nagchichik po ng wini-welding ng robot, tapos nagre-repair, at ano pa yung tawag nun?
Kaya yan.
Nakakalimutan ko.
Hindi halata sa'yo, may kwintas ka na gold eh. Welder ka ba talaga o manghihinang ka ng gold? <laughs> Probably. Ayan. So, ayan. Syempre siguro kinakabahan lang talaga sila kasi it is your first time, right?
Yes, first time.
Do you know that first time since we have a ketchup? <laughs> Ayan. So, syempre, kinakabahan nga sila siguro kasi first time nilang humarap sa live natin at yung interview kasi natin, syempre, biglaan lang din. Kung ano lang yung meron sa kanila, yun din yung itatanong ko. Kasi pag itinanong ko sa kanila, ang hindi naman nila alam, wala silang masasagot. Wala pong multiple choice dito, mga S-friend. <laughs> Ayan. So, again, ikaw ay dating nagtatrabaho sa Japan. And then, so, ang sabi mo nga, eh, na-discover mo yung pagiging pagbablog mo, eh, dahil nga doon sa sinasabi natin, eh, mag-video-video ka sa mga establishmento. So, ibig sabihin, hindi ka ba kasama sa nag-inspector ng mga flood control?
Ay, hindi po.
Ah, hindi naman.
Baka iba po yun. Baka kalokalike ko lang yun.
Ah, okay. <laughs> Okay. So, again, so andito si Boy Kulot, ayan, sa isa siyang vlogger. Ayan, tanungin ko naman kayo dahil ikaw, ito pang tanong natin na to eh, para sa inyo na, no? So, ang tanong ko naman sa inyo dalawa eh, kayo ba bilang isang vlogger, eh, ilan na yung naging followers ninyo at ilan na yung naging pinakakita ninyo dito sa pagbablog? Kumita na ba kayo dito?
Ako 54K followers, pero never akong kumita sa Facebook. Ano lang kasi siya eh, parang demonetize siya. Kumikita lang ako by sponsor kung may mabuting kalooban na mag-PM sa akin, yun lang. Pero wala talaga akong kinikita sa Facebook as of now.
Bakit naman 54K followers?
Yes.
Tapos na-demonetize. Anong nangyari?
Marami kasing pagbabago siyempre si Meta. Tapos puro copyright kasi mahilig ako sa music, nilalagyan ko ng background. At ayoko naman burahin kasi memory kasi yun eh. Matagal ng mga videos.
Ah, so may mga memories talaga yung mga kanta mo.
Mga birthday, so siyempre kailangan.
Ah, akala ko mga past. <laughs> Ayan.
Kinalimutan ko na sila.
Ah, kinalimutan na sila. Mukhang, ito nga yung sinasabi mo, paborito mong kanta yun. Di ko kayang tanggapin. Di ba?
Oo, nagawa ko yun sa kanya.
Oh, again, ikaw naman, Boy Kulot, ano naman yung mga anak naging achievement mo sa pag-vlog mo? Kumita ka na ba dito? Ilan na ba yung followers mo?
Actually, sa YouTube, monetize na ako sa YouTube, pero hindi ko pa ma-sit up, sit up kasi ano po, may problema pa po sa YouTube ko.
English, ah, actually, ah.
Yun po, yun ang problema ngayon. Pero sa page ko, monetize na rin po ako sa profile ko, pero sa page ko, malapit na rin. Ayun po.
Ayan.
Ang followers ko po ay nasa ano lang po, 7,000 plus.
Uy, malaki na rin.
Ayun po.
Pero Ito yun, no? So it means, sa madaling salita, kayong dalawa ay hindi pa kumikita sa inyong mga pagbablog. Kumikita lamang kayo kung merong nag sponsor.
Yes.
So tanungin natin, dahil nga hindi sila kumikita at yung isang naging dahilan nila is demonetize sila at yung isa naman eh nagpapalago pa lang at hindi pa maayos na set up yung mismong account niya. Ang tanong ko sa inyo, sa pag sponsor o nagbibigay sa inyo ng sponsor, ano na ba yung mga nakukuha ninyo o naibibigay ng gustong mag-sponsor?
Actually, during pandemic, pandemic talaga Bisaya.
<laughs>
May nagpadala sa akin from Canada, OFW. Namimigay kami ng mga bigas sa mga homeless.
Wow!
Kasi charity vlogger din ako noon, pandemic days yon. So, yun lang na yung pinaka-achievement ko as a vlogger, yung may mga nag-sponsor. Mostly sa ibang bansa talaga eh. Sila talaga yung may mga nagbibigay sa akin. Pero hindi na naulit yun eh.
Pero sa madaling salita, napakaganda ng mungkahi nila o gusto nilang iparating. Kasi yung sinasabi nating charity vlog, ito yung mga nakakatulong sa kapwa nating mga kababayan, mga Pilipino, na minsan nasalantahan ng bagyo o kung ano pa ang mga sakuna, at sa mga mahihirap, nakakatulong kayo. Ang mabibigay ko naman dyan ay big points para sa inyo dahil maganda yung hangarin ninyong makatulong kahit hindi pa kayo kumikita. And also, sana nga no, maibalik sana yung account mo at sana maayos. Kasi sayang din naman yung mga pwede mong kitain sa pagbablog. Kasi malaking tulong ang kagaya ng sinasabi mo, nagcha-charity kayo. Ikaw naman, Boy Kulot, ano yung, ano, nagkaroon ka ba rin ba ng sponsor sa pagbablog mo?
Wala pong sponsor sa akin pero meron pong paunti-unti na nagpapalipad ng tala. Okay lang hanggat makaipon, at least may ipon.
So idol mo si, ano, si Sarah Geronimo na.
Oh.
Tala, tala.
Tala.
<laughs> Di ba?
Eh,
<clears throat> Ayan. So ayan kagandahan dyan ha. Tuloy-tuloy pa rin lang naman, no? So kasi mga pagsubok lang naman yung dumarating sa atin. Ay, ito pala itatanong ko. Kasi maliban pala sa vlogger kayo, eh balita ko eh, kayo rin po ba, kayo din daw po isang siomai vendor. Nagtitinda kayo. Saan naman kayo nagtitinda? At kanino ba to? Sarili nyo ba to? O meron kayong boss? Nangangamuhan ba kayo?
Yung siomai, bago lang to eh. February lang nag-start sa kapatid ko. So, hati kami sa kapatid ko. Kasama si Boy Kulot.
Ah, sa kapatid mo. Wow. So, ang kagandahan, ikaw may pamilya ka na ba?
4 years na akong single, kaya sana dumating na siya.
Oo. Wow. Pero nakita ko may anak ka sa likod nung nag-video greet ka sa akin noong September 26, ha?
Sa di nagtatanong, 14 na yung pamangkin ko, kaya napagkakamalan ko nun.
<laughs> Akala ko yung anak mo eh.
Madami akong pamangkin, 14.
Pamangkin pala. So, syempre parang anak mo na rin yun kasi pamangkin mo na rin.
Oo, sila na lang yung inspiration.
Oh, naks naman, naka inspiration. Ay, ikaw naman, Boy Kulot. Do you have a family?
actually,
Oh, actually. <laughs> Mahilig siya sa actually.
abangan nyo na lang next year.
<laughs> Next year. So, mukhang may niluluto.
Yes po. Meron po.
Wow!
Pero next year po, abang-abangan nyo, may paparating na grasya.
Ah, next year. Wow.
Yes.
Mukhang gustong abangan yung next year, actually. <laughs> Ayan. At syempre, balita ko, April Boy, eh, meron kang inihandang konting talent ngayong araw na ito.
Meron naman, hindi ko maibibigay yung justice nito na 100% pero susubukan natin.
Oh, may justice. So parang para pala tayo nasa ano, korte, may justice, no?
Oh, sa DOJ.
<laughs> Ayan. So syempre, ibigay mo na kahit o kahit gaano pa man yan kaliit o karami, basta maipakita mo lang na may talent ang April Boy. Tama?
Yes, mga idol!
Ayan na. Oh, ayan eh, handa na natin ang kanyang special song. Syempre, ang kakantahin niya, kanta rin naman ang kanyang iniidolong si April Boy dahil nga may pakita natin kung sino talaga si April Boy ng Fairview. Tumayo ka na, April Boy ng Fairview, para ihanda ang iyong awitin.
Ayan, maraming salamat mga idol.
Global Karaoke.
Dapat kabisado mo yan, ha? Wala sa screen, no? Dapat kabisado mo yan. <laughs> Kinabahan siya eh. Akala niya wala talaga. <laughs>
Kapag nakita ka, ako'y nahihiya. Kapag kausap ka, ako'y namumula. Sabi ng puso ko, ako'y in love sa'yo. Sana ay mahalin mo rin ako.
Oh, walang sombrero ni Hagis!
Gusto niyo sombrero? Papagawa pa ako! Kay sarap wala nang pangamba. Nais kong sabihin, minamahal kita. Di sinasadya, biglang nasabi mo, sana ay mahalin mo rin ako. Sarap pala nang ibigin mo, para bang ulapang nilalakaran ko.
Apakan pa yung wire, ah.
Simoy ng hangin na dumadampi sa buhok mo, nagsasabing mahal mo rin ako. Okay na mga idol! Maraming salamat mga idol!
Oh, ayan, okay na daw.
Okay na, okay na.
Ayan. Thank you, thank you very much. Ang April Boy Regino, ayan. So habang kumakanta siya, nare-realize ko, no? Ang galing ng ano niya, no? Ang ganda kasi ng kanta talaga na yan, yung Sana ay Mahalin Mo Rin Ako. So meron bang hinuhugutan ng ano to? Ng dugo yung ano, kanta mo na to?
Mayroon talaga. Kasi sana minahal niya na lang ako.
Wow! Sino to? Sino to?
Nang iwan eh.
Nang iwan?
Basta nasa Pangasinan na siya ngayon.
<laughs> Ayan, so may pinaghuhugutan talaga si April Boy, no? Ayan, pero ang galing, no? Kasi nakanta niya yung April Boy. Isa rin yan sa kinakanta ko sa video, okay, pero hindi ka boses. Wala talagang ano, wala talagang kagana-gana sa akin ang kanta.
Oh, wala talaga makagaya doon.
<laughs> Ayan, so syempre, meron bang mga nakakanood dyan o naka-live sa nakakapanood ng live sa atin ngayon? Yung mga comment natin sa ano?
Kasi baka may mga gusto magpa-shoutout dyan, no? Para makita natin. And also, Boy Kulot. Ikaw naman. Si Boy Kulot. Ayan, no? So, shoutout muna natin yung mga nanonood sa atin. Ayan, nandiyan si Mila Aliba. Bigati ng mga guest. Marifi Castro Kakayan. Ayan, pa-shoutout kuya probably from Margie. Ayan, mega shoutout S-Friend. Ayan, si Rizaldi Basilio, ang isang singer-songwriter. Ayan, hello sa mga guest, S-Friend. And also, sino to? Hello po.
Kapatid ko po yun.
That is your brother.
Kapatid ko, sister.
Sister. Hello, sister. Ayan, so hello po, shoutout sa kuya ko. Nox naman, Boy Kulit, hindi na siya kulot. So, alam niyo na yan.
Nabago na.
<laughs> Ayan, so medyo nagkaroon lang typo error. Ikaw naman, Boy Kulot. Siyempre si April Boy kumanta. Ano naman yung talent na meron ka?
Ang talent ko ay sumasayaw. TikTok lang naman.
Ah, TikTok lang. So, ano bang gusto mo TikTok, budots? Ah, Ilonggo ka dang. Pag Ilonggo dang, magaling maga-TikTok na, sabay sayaw na.
Ilonggo gid ka. Ilonggo gid kaayo eh.
Ah, kunsa kami din sa Ilonggo.
Okay lang ako ah.
Saan ka man ang probinsya mo, ah?
Hulat-hulatan lang ko dira ah. Ara ko dira sa Roxas City, Capiz.
Bacolod ka dong? Roxas City? Ah, Capiz, maraming aswang doon daw.
Ang mga manananggal dira sa Capiz, ari na karon sa Manila.
Ah!
Manananggal panty kag bra.
Ah! Sabi ng mga ganun tao na. So, ikaw is sayaw, budots.
Ang sayaw ko ah.
Ah, sayaw natin ang budots na. Sa Boy Kulot, pagka-prepare ng kanta dyan ng budots, ay sayawin niya.
Oh, budots ah. Oo. Oh, okay ah.
Sige na, stand up ka na dire. Kaya baka mahampas kita. <laughs> Ayan, ladies and gentlemen, Boy Kulot!
Ladies and gentlemen.
Budots!
Yun, oh.
Oh!
Pare, pare.
Stop dance yan. Sayaw!
Wala mo na.
Oh, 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 oh.
Oh, grabe naman yan.
Oh.
Yun, oh.
Oh, stop dance! <laughs>
Ang baba niya na. Yeah.
Oh. Oh, stop dance! <laughs> Ayan, thank you very much, Boy Kulot. Ayan, so maraming maraming salamat sa inyo. And again, ito na ang huling pagkakataon ninyo para i-shout out ang inyong mga kilala o yung mga nagpapa-shoutout sa inyo. At syempre, i-promote ninyo yung sarili ninyong account sa inyong mga pagbablog para naman makilala at mag-follow sila sa Facebook page. Ikaw muna, Bim Bakalim.
First of all, maraming salamat sa mga regular customer ko sa Conrad Big Siomai dyan sa Bristol, sa Lagro. Salamat sa patuloy na pagsuporta. At syempre, like and follow lang, Bem Bakaling. Maraming salamat sa Facebook. Yun lang. Maraming salamat po sa lahat at God bless sa lahat.
And also, Boy Kulot Vlog.
Hello sa mga followers ko dyan sa GIST College. Ano tawag nun? Yung school dyan na bawal na bawal ako dumikit sa Muslim. Kaya pasensyahan kayo guys. Kahit malayo lang ako pero salamat po rin sa inyo. Kahit malayo ako, pumupunta pa rin kayo siyempre.
Ang hinahanap talaga pag tanghali ay kanin. Pang merienda lang po yung fishball, quick quick. Kaya pasensya na.
Amen.
At saka may tagline yung siomay namin.
Amen. <laughs> Oh, ano yan?
Unang kagat, karne agad.
Oh, <laughs> maganda yan. Dapat ganyan yung mga tagline na ano, no? At yun yung sinasabi ni Boy Kulot, no? So, nagpwesto siya, medyo malayo sa Muslim kasi nga, di ba, ito yung pork, tama? So, at least may respeto pa rin siya sa mga kaibigan nating Muslim, di ba?
Siyempre naman.
Yan naman ang kagandahan doon. At least may respeto lang. Alam niya na hindi pwede doon kasi maamoy nga ng mga Muslim. So, siya nang nag-adjust. At siya pa rin ay pinupuntahan ng mga customer, mga estudyante sa pwesto niya. Napakagaling at napakabait na tao si Boy Kulot.
Yes, thank you so much.
Ayan. And again, thank you very much sa inyong dalawa sa konting oras na nagbigay kayo ng mensahe o message sa ating mga manonood kung paano at sino, paano kayo nakilala, sino kayo bilang isang vlogger, at sino ang mga iniidolo ninyo. Eh ganun pa man, syempre, bago man kayo matapos sa oras na ito, ay meron ding ibibigay sa inyo mula sa sponsor. So nandyan ang Eagle Extreme Bloom. Ayan, so nagbigay po sila ng dishwashing. Ayan, so may binigay po si Ma'am Elisa Acosta Bisaya ng mga dishwashing liquid para magamit ninyo sa inyong mga paghuhugas. And syempre, makakatulong ito dahil lalo na nagtitinda kayo at pagdating ng pagkatapos magtinda, eh syempre, magagamit ninyo para mahugasan lahat ng mga gamit na pinanggamit nyo sa pagtitinda. Kaya naman, meron kayong makukuha mamaya ng mga regalo, sponsor mula sa Eagle Extreme Bloom, mula kay Ma'am Elisa Acosta Bisaya. Meron kayong matatanggap na dishwashing liquid. Ayan. So maraming maraming salamat sa ating sponsor mula kay Ma'am Elisa Acosta Bisaya. Maraming maraming salamat po sa pagbibigay ng mga sponsor sa atin, sa mga nagiging guest natin. And soon, sa mga gustong mag-sponsor po para sa mga guest natin, at abangan nyo po dahil magkakaroon kami ng palaro. Parang Willie Revillame style. So naghahanap lamang po kami ng taong mag-i-sponsor ng cash or product man yan na pwede natin ipamigay para sa mga audience natin na nanonood. Siyempre, no? Again, meron kayong matatanggap mula sa Eagle Extreme Blue, mula kay Ma'am Elisa Acosta Bisaya na dishwashing liquid. At syempre, hindi lamang yan. Dahil nandyan din po ang Beauty Glow mula kay Doms Biliato. Nagbigay po siya ng product nila na Kojic Soap and then yung Magic Lip Tint. So nagbigay din po ang Beauty Glow ng product sponsor dahil po dito sa Mr. Probably, lahat po ng nagigis natin, hindi po sila uuwi na walang bitbit. Dahil ang hangad lang naman namin ay maipakilala sila, na makilala sila after nilang magpakita ng kanilang mga talento at ipakilala kung sino sila sa kanilang mga sarili-sariling buhay, ay hangad namin na nakatulong kami na ipakita sa kanila ang lahat ng kanilang pwedeng ipakita. Kagaya na lamang sa kanila Boy Kulot and also Bim Bakalim, isang tandem sa pagbablog. Ayan, congratulations again sa inyo. Meron din po kayong maiuwi mula sa Beauty Glow.
And also, nandiyan din ang ating Aragonic Organic Ginger Coffee na ngayon po ay naubusan ng stock. So, ako po ay humingi ng pasensya sa inyo dahil hindi pa po kayo mabibigyan sa ngayon. Dahil nga po wala pong stock ang Aragonic Organic Ginger Coffee. So, sa mga susunod na magiging sana po sa may-ari ng mismong Aragonic Coffee, sana naman meron tayong maibigay sa kanila sa mga nagiging guest natin, no? And also, nandiyan din po ang Fit Solution. Ayan, so Fit Solution naman, nandiyan naman ang ito yung pinakamaganda dito dahil ang Fit Solution, isa siyang cell nutrition. So isang juice sana pwedeng makatulong sa inyo para malinis lahat ng nandoon sa loob-loob natin hanggang sa may talampakan. <laughs> Ayan, so ang kagandahan lamang dyan, pagdating sa mga sponsor natin ay napakabuting mga tao na tumutulong para mabigyan man lang din ng pansin ang kanilang produkto at hangad din naman namin na maipakilala ang kanilang produkto. Dahil dito sa Mr. Probably, walang imposible, lahat pwedeng makilala. Again, maraming maraming salamat. Bim Bakalim, April Boy Regino, and Bim Tulfo Kalokalike. At syempre si Boy Kulot Vlog. Maraming maraming salamat po. Ayan, at syempre magbabalik ang Mr.
Right? Yeah!
Probably!
Walang iwanan sa damayan.
Ayan, thank you very much. Open muna.
Ako si Mr. Probably.